Mga kaidiyas, sa video ito, pag-uusapan natin anong pinakamagandang klase ng bintana ang dapat mong ilagay sa mga bintana mo at bakit ito ang dapat mong gagamitin. At pag-uusapan din natin mga kaidiyas ang tungkol sa paglalagay ng plant box, CR, garahe, at syempre sa ating kusina. Lahat-lahat po ng iyan ay pag-uusapan natin dito lamang yan sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. So ano pang inaantay natin? Simulan na natin. At narito mga kaidiyas, tayo ay magkakabit na ng aluminum and glass. At ito naman ang gagamitin natin ay Series 900. Ano nga ba ang pinagkaiba nito? At ano ang advantage ng paggamit ng Series 900 aluminum para sa mga bintana ninyo? Narito ang mga advantage nito mga kaidiyas. Una ay ang tibay. Bakit nasabi nating matibay ito? Dahil kaya ng materyales na ito na maitapat sa matinding klase ng panahon tulad na lang ng tag-ulan, kung mahangin, sa sikat ng araw, nang hindi agad-agad ito nasisira o nabubulok. Dahil ang Series 900 mga kaidiyas ay isa sa pinakamakapal na series ng mga aluminum. Kaya kung sakali man na gusto nyo magpabintana, subukan po ninyo mga kaidiyas na ikonsidera ang paggamit ng Series 900 sa mga bintana ninyo. Ang advantage pa ng paggamit ng aluminum na Series 900 ay nangangailangan lamang ng konting maintenance kumpara sa ibang materyales. Hindi nyo na kailangan pang laging i-repaint para mapanatili yung ganda nito. Ang kagandahan pa nito, nakakabawas sa lapad o kapal ng frame ang ilalagay sa mga bintana ninyo. So kaya nyong maglagay ng mas malalaking mga salamin sa mga bintana ninyo kapag gagamit kayo ng aluminum na bintana. At isa pa, madaling i-customize. Pwede ninyong baguhin ang mga design o i-customize yung mga bintana ninyo pag gumamit kayo ng aluminum na bintana at maaaring ibagay ito sa mga makabagong arkitektura na babagay sa disenyo ng bahay mo. At syempre, hindi mawawala, ito ay recycled. Pwedeng i-recycle to mga kaidiyas. Isa pang advantage nito, matagal ang lifespan ng mga ganitong aluminum, lalo na kapag Series 900, dahil mas makapal, mas matagal ang buhay. So hindi na kayo mahihirapan pa na magpapalit-palit ng mga bintana ninyo. O, diba? So makikita nyo dito sa ating mga video yung itsura ng aluminum Series 900 natin. At ang ginamit nating kulay dito mga kaidiyas ay black, na kung saan mas lilitaw ito sa design ng ating bahay. So tandaan ninyo mga kaidiyas, ang pagpili ng kulay ng mga bintana ninyo ay nakadepende sa buong design ng bahay mo.
Napakahalaga din ng paggamit natin mga kaidiyas ng silicone. Ang silicone na ito ay nilalagay sa bawat gilid ng ating mga bintana upang matakpan yung mga puwang nito. At ang pipiliin yung kulay ay kakulay lamang din ng frame ng bintana nyo para hindi mahalata yung mga silicone na ilalagay ninyo. So kailangan maayos, malinis at hindi gaanong halatado ang paglalagay natin. O, di ba mga kaidiyas? Sa pagpapatuloy naman ng paggawa natin ng countertop with bar counter dito sa loob, magpapalitada muna tayo. At mamaya-maya, ipakikita ko sa inyo yung pagta-tiles natin. Ipakikita ko rin sa inyo yung gagamitin nating tiles mamaya-maya. Okay, ito po yung itsura nito mga kaidiyas, kung makikita nyo. Okay, ready na para mag-tiles. At nakaabang na rin mga kaidiyas yung ating paglalagyan ng sink at ng stove nila. So ito mga kaidiyas, kasama natin si Christian Lalata Vlog para sa pagta-tiles. Siyempre mga kaidiyas, hindi mawawala ang shoutout natin sa mga minamahal nating taga-subaybay. At isa na dito si LC Alawegan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Riodel Vlogs. Ayan, shoutout din natin si Jorin Lano from Riyadh. Ayan, sa mga taga Riyadh dyan, shoutout po sa inyo. At syempre, shoutout din natin si Gilbert Quijardo Sibo from Valencia, Bukidnon, Mindanao. At shoutout natin si Nina Polvera. Shoutout din natin si Richard ng Montalban. At shoutout natin si June Luna from Angola. Oh, taga Santa Barbara, Pangasinan din si Sir June. So shoutout po sa kababayan natin. Shoutout din natin si Ivan Dirt TV. Ayan, from Zamboanga. At marami pa mga kaidiyas na madapat nating i-shoutout na mga kaidiyas natin. Ito lamang ang mga babanggitin natin sa episode na ito. Kung gusto mo na mabanggit ka sa susunod na videos natin, mag-comment ka na dyan sa baba at kung ano ang masasabi ninyo sa mga ginagawa natin ngayon.
And his name is John C.
Ang gagamitin natin sa wall o backsplash mga kaidiyas ay 30 by 60 cm na mayroong design na bricks style. Maganda ito mga kaidiyas, kung maaari pwede nyong itry ito sa mga bahay ninyo. Hindi lang ito maganda, cost effective pa yung paggamit ng ganitong design. So kapag naikabit na natin mga kaidiyas ito, ikakabit na rin natin yung 60 by 60 na wood design na tiles. At ang design ng tiles na ito ay babagay sa interior finish natin sa mga susunod na episode nito. Abangan po ninyo mga kaidiyas dahil more on wood design ang interior at exterior finish ng bahay na bungalow house with roof deck na ito. So ikakabit muna natin mga kaidiyas. Ayan o, nakikita nyo na yung pagiging buo nito kaya mas lalong lumalabas yung ganda. Maya-maya makikita na natin ang itsura nito pag nailagay na natin lahat ng tiles. Okay, so ito po, naikabit na natin yung stove at ang sink. Okay. Narito mga kaidiyas yung natapos natin. At sa ibabaw nito naglagay tayo ng tile trim. Ayan, para malinis yung bawat corner nito. At tinatapos na lang natin yung bar counter na mayroong wood tiles design. So ito mga kaidiyas, tignan nyo mabuti. Anong masasabi nyo sa design na ito? Nagustuhan nyo ba? Ah, di ba? Pulidong pulido. At bumagay yung design niya na wood sa ating bar counter at sa ating kitchen counter. So abangan pa ninyo mga kaidiyas yung mga susunod na interior finishing natin dito sa loob dahil maraming babagayan pa ang wood design na ito. Alam ko mga kaidiyas, marami sa inyo ang mahilig sa mga ganitong klase ng design. At alam ko mga kaidiyas na makakatulong sa inyo ang pagbibigay sa inyo ng mga ganitong mga idea para sa mga bahay ninyo.
Dito naman sa labas mga kaidiyas ay inilipat natin yung pwesto ng gripo sa tubo. Ayan o, yan dati yan mga kaidiyas, inilipat natin ito doon sa malapit sa dirty kitchen sa likod. Ayan, tsaka tayo maglalagay ng mga tangke para sa supply ng kanilang tubig. At habang ginagawa ito mga kaidiyas, ay sinisimulan na rin natin ang pagtatiles sa mga CR. Ang gagamitin nating tiles dito ay 30 by 60 na mayroong design na nakikita ninyo dyan sa video. Pinagsasabay-sabay natin itong mga mga kaidiyas upang maihabol natin sa deadline na kung saan kailangang tapusin ito sa loob lamang ng 3 months kung kakayanin. So hetong mga kaidiyas, oh, natapos na natin. Naglagay tayo ng konting accent design dyan sa pinakagilid sa pwesto ng shower area na wood design mga kaidiyas. At pagkatapos, isusunod na natin ikakabit yung mga fittings tulad ng mga toilet bowl, lavatory, shower, heater, at marami pang iba. So abangan po natin mga kaidiyas na maikabit natin ang lahat ng mga iyan. Mga kaidiyas, isa pa, kung gusto nyong mapabilis ang inyong mga trabaho sa bahay, pwede nyo na rin simulan at tapusin ang mga electrical installation tulad na lang ng mga outlet, switches, at iba pa. So ito nga pala mga kaidiyas ang ating breaker. Ayan, kompleto po yan. At tatapusin na lamang natin ang pag-install ng mga outlets. Ayan, importante ang pagkakabit ng mga outlets mga kaidiyas ay pagkatapos ng pagpipintura sa mga pader para malinis.
Siyempre pa mga kaidiyas, hindi mawawala yung ating pag-i-install ng mga doorknob. At heto ang ating mga gagamitin na mga doorknob. Okay, ayan no. Isa ring magandang advice mga kaidiyas, ang paggamit sa pinaka main door ng bahay natin ay kinakailangan na solid wood na kiln dry. Bakit ganon? Dahil ito ay exposed sa ulan, init ng araw at iba pang mga bagay na makakaapekto sa ating mga pinto. Malaki ang posibilidad na mag-expand at mag-shrink ito sa paglipas ng panahon, depende sa klima. So kung gagamit tayo ng mga ordinary at mga hindi solid na mga wood sa ating main door, maaaring magkaroon ng problema sa hinaharap. At isa pa, protection din ito sa atin. Ang doorknob mga kaidiyas ay isa sa pinakamahalaga sa inyong bahay. Ano nga ba ang naitutulong nito? Ang doorknob lang naman mga kaidiyas ay nagbibigay sa atin ng seguridad sa loob ng ating tahanan. At nagbibigay din ito ng privacy at nagbibigay din ito ng style sa ating bahay o sa mga kwarto. Hindi ba't papansinin ninyo na maraming uri o klase ng design ng mga doorknob natin para maibagay ito sa mga design sa interior o exterior ng bahay natin? Napakahalaga na matibay dapat ang gagamitin ninyong mga doorknob. Isa na dyan ay hindi na kailangan magpapalit-palit pa at para makapagbigay din ito ng mas magandang klase ng seguridad sa inyong pamilya. Dito naman mga kaidiya sa taas kung saan ito yung ating roof deck. Heto po ang pinaka maselan sa lahat ng parte ng bahay mo kung magpapatayo ka ng roof deck na bungalow house. Bakit? Dahil importante na hindi magkaroon ng leak ang inyong mga roof deck o slab bago po ninyo ito i-tiles dahil malaking problema kung sakaling magkaroon ng leak. Ano-ano ang mga dapat gawin? Makikita nyo sa video ang kahalagahan ng paggamit ng waterproofing. Alam ko mga kaidiyas, napakaraming klase ng waterproofing at isa sa mga mairerekomenda ko dito ay ang paggamit ng Flexitite ng Davies. Kailangan lang mga kaidiyas na ipahid ito ng hindi bababa sa 3 coating, lalong-lalo na sa mga dugtungan ng mga slab natin. Bakit kailangan gawin iyon? Dahil kung sakali mang nakapag-tiles na kayo dito at merong leak, magiging malaking problema ito dahil hindi nyo na mahanap kung saan yung pinagmulan ng leak. Kaya ang gagawin natin, iwa-waterproof natin ito ng hanggang kahit 4 na pahid para siguradong hindi magkakaroon ng leak. Isa pa mga kaidiyas, abangan po ninyo na pag nagkabit na tayo ng tiles dito, importante din na gagamitin nating tile grout ay waterproof para hindi papasok doon ang tubig kung sakaling uulan.
Siyempre mga ka-ideas, hindi mawawala ang paglalagay natin ng screen para sa ating gutter para hindi malagyan ng mga dahon yung ating downspout at mag-cause ng pagkabarado. So importante ito mga ka-ideas kung sakali man na mayroong puno o may malapit na puno sa bahay mo. Okay mga ka-ideas, dito naman tayo ngayon sa plant box. Meron lamang tayo ditong simpleng plant box mga ka-ideas na kung saan ginamitan natin to ng hollow blocks at 10 mm na mga bakal para sa kanyang dagdag tibay at saka natin to papalitadahan. At ito rin mga ka-ideas ay ating lalagyan ng design ng wood texture, kagaya ng nakikita nyo dyan sa video. Isa ito sa magpapaganda sa ating mga bahay mga ka-ideas, ang paglalagay ng plant box at ng magandang uri ng halaman sa harap ng bahay natin. Napakadali lang nito na kung saan kayang-kaya nyo rin gawin to at hindi gaanong kahirap gawin. Patutuyuin lamang natin to at lalagyan natin ng pintura at top coat para mas lalong tumagal yung plant box natin. At syempre mga ka-ideas, hindi mawawala ang paglalagay ng garahe. At heto po ang simpleng garahe na ilalagay natin sa gilid ng bungalow house with roof deck na ito. Ang ginamit lamang nating poste dito mga ka-ideas ay ang GI na mayroong sukat na 3 inches. Ayan po ang ginamit nating poste niya para buhatin yung ating trusses at yero. Kaya makikita nyo dito na napakabilis gawin at napakasimpleng tignan. Ang ginamit din nating roof dito mga ka-ideas ay kagaya lang din ng ginamit natin dito na tile span. Ito yung pinaka-modern design natin ngayon at same lang din yung design ng ating mga gutter sa ating unang ikinabit na roofing. O di ba mga ka-ideas, napakasimple at napakabilis gawin. Mamaya-maya tapos na namin to at ipakikita ko sa inyo yung iba pang mga gagawin natin.
Mga ka-ideas, maraming maraming salamat sa panunood ninyo sa ating episode 6 ng Bungalow House with Roof Deck. Asahan ko na sa susunod na episode natin ay nandyan pa rin kayo dahil mas marami tayong pag-uusapan pa tungkol dito. Abangan din nyo mga ka-ideas ang mas marami pang tutorial sa hinaharap. Kaya kung bago ka lamang dito sa ating channel, huwag kalilimutan mag-like and subscribe na at pindutin yung notification dyan sa baba mga ka-ideas. Ang simpleng pagpindot ng mga yan ay napakalaking bagay para sa amin. Maraming salamat po ulit mga ka-ideas and see you in our next videos.